Palawan Ngayon sa eight six four Radyo Palaweño.
Tayo po ay meron na lamang dalawampu't isa at kalahating minuto bago po mag alas nuwebe ng umaga. Nabanggit ko po kanina bago tayo mag-break na mayroon po tayong makakapanayam mula po sa Villgro Philippines, si uh, Luisa Estudillo, Community Programs Manager. At uh, ito po ay uh, kaugnay, no, na kanila pong uh, gagawing uh, uh, programa o uh, tulong sa mga interesado pong uh, kababaihang taga-Palawan, Uh, mga nagninegosyo na may kinalaman po sa pangkalikasang negosyo, no? Uh, alamin po natin, no, ito pong uh, uh, gagawin pong uh, programa na ito ng uh, Villgro Philippines dito po sa atin sa Palawan at Puerto Princesa uh, with uh, Luisa Estudillo. Mama Luis, magandang umaga po.
Hello po, magandang umaga po.
Okay, magandang umaga. Uh, una po ay uh, ano po itong uh, Villgro Philippines na inyo pong kinaaaniban?
Uh, ang Villgro Philippines po, gaya po ng inyong nabanggit kanina, kami po ay isang Impact Enterprise uh, Incubator. So kami po yung uh, tumutulong sa mga negosyo na gustong lumago. At um, sinusuportahan po namin itong mga uh, maliliit na negosyante para po uh, lumago po yung kanilang uh, negosyo.
Opo. Uh, ang Villgro Philippines po ay uh, isang pribadong grupo. Ano po ito?
Uh, opo, kami po ay isang pribado pong grupo na kumukonekta rin po sa iba pang mga organisasyon na may uh, katulad din pong layunin.
Mm-hmm. So N G O po ito, N G O.
Opo, N G O po.
Okay. Uh, ang sabi po ay uh, may suporta ito from uh, Sasakawa Peace Foundation. Uh, Japan Foundation po ito?
Opo. Yes po. Isa po itong uh, Japa- Japanese Foundation po.
Okay. Um, ano po ang uh, programa na ihahatid po ninyo, dadalhin po ninyo dito sa mga kababaihan sa Puerto Princesa at sa Palawan?
Uh, ngayon po ay naglunsad kami ng Nature to Nurture uh, program.
Mm.
Um, yung Nature to Nurture po, naglalayon po ito na sumuporta sa mga negosyong pangkalikasan na um, nag-ooperate po sa Palawan. So, uh, gusto po namin nga anyayahan yung mga uh, negosyante sa Palawan na interesado sa mga ganitong programa kasi po magkakaroon po sila ng suporta, hindi lang po uh, financial, kundi madadagdagan din po yung kanilang kaalaman uh, para po uh, mapalago pa nila yung kanilang negosyo at mapaglawig pa yung kaalaman nila kung papaano um, magiging sustainable po yung kanilang negosyo o mapagpanatili.
Mm. Okay. Ito pong uh, ginagawa o gagawin ito ng uh, Nature to Nurture ay uh, para po makatulong sa pag-mitigate sa epekto po ng climate change.
Opo.
Mm-hmm. Uh, ano pong ibig sabihin ng mga nature-based uh, enterprise at uh, paano po sila kumikilos, no, para po sa ating kalikasan?
Okay po. So, ang nature-based enterprises po, ito po yung mga uh, negosyo na uh, gumagamit ng mga likas yaman ng kalikasan kaugnay ng kanilang negosyo o yung mga negosyo na yung primary focus po nila ay yung mapangalagaan po yung ating kalikasan. So marami po actually na mga enterprises or mga negosyo sa Palawan na mako-consider natin na nature-based enterprise kasi po yung kanilang mga ginagawa o trabaho ay nakaugnay sa ating kalikasan o sa kapaligiran.
Mm. Tulad po ng ano, baka <laughs> uh,
Okay, po magsa-cite po ako ng example.
uh,
So, um, kagaya po yung sa seaweed farming, uh, isa po itong uh, nature, uh, kumbaga kaugnay po siya sa nature.
uh, yun. Mm-mm.
So, hindi lang po ito sila basta-basta kumukuha ng resources o kayamanan sa ating kapaligiran. Sila rin ay may binibigay pabalik dito upang uh, mapanatili ang mga kayamanan na makikita dito. So, ito po yung tinatawag natin na sustainable, yung mapagpanatili at mapapakinabangan, mapapakinabangan natin ng paulit-ulit. Hindi yung inuubos lang natin yung uh, mga resources, tapos kapag naubos, wala ng continuation, di po ba? So, kagaya po sa uh, seaweed farming na lang, halimbawa po, meron po ngayong mga pinoproseso na na iba't ibang uri ng mga seaweeds. No? Yung iba po ay ginagawang food wrapper, yung iba po ay uh, ginagawang packaging.
Mm-mm.
Tapos, um, kapalit nun, syempre dahil ginagamit po nila yung seaweed, ay meron din silang itinatanim na seaweed.
Mm-mm.
Kumbaga ay pinapangalagaan pa rin po nila yung mga seaweeds natin at hindi po nila ito basta-basta lamang kinoconsume. So, ganun po yung mga uh, halimbawa po ng isang nature-based enterprise. Kumbaga po, hindi lang tayo basta kumukuha ng mga likas yaman natin, bagkus ay nagbabalik din po tayo.
Okay. So maliban po sa seaweed farming, ano pa po?
Uh, agroforestry po, uh, mga community-based na ecotourism o yung mga um, sa mga pagpapasyal ng mga turista sa ating lugar.
Mm-mm. Aha.
Wildlife rehabilitation centers kung meron pong mga um, nagpapanatili po ng mga ng wildlife sa Palawan.
Mm-mm.
Organic and sustainable na agriculture, um, clean energy, pati po ang mangrove conservation na initiatives ay atin din pong um, sinusuportahan at mga bio-based construction materials o kaya yung mga gawa sa mga uh, likas yaman na pang-construction po.
Mm.
So ayun po yung mga iba pa pong halimbawa ng nature-based.
Eh, marami po kami dito mga community-based sustainable, uh, to, sustainable tourism na ang nagpapatakbo po community.
Opo. Uh, as long as um, kalahati po or majority po ng kanilang grupo ay pinamumunuan ng um, kababaihan, ay welcome na welcome po sila sa ating programa.
Mm-hmm. So ano po ang uh, ginagawa ng Villgro Philippines para po suportahan ito po mga negosyanteng to?
So, sinusuportahan po namin ang mga lokal na negosyo na kadalasang makikita sa malalayong komunidad uh, sa pamamagitan ng aming incubation program, kagaya nga po nitong Nature to Nurture. Ito ay para sa mga maliliit na negosyo na gustong lumago at mas ma-develop o mapagbuti ang potensyal ng kanilang negosyo. So ito pong mga incubation program namin ay nag-o-offer po ng mentoring o coaching, technical assistance, master classes at learning lab, kung saan po makakatulong ito sa mga negosyante na makakonekta sa mga profesional. Uh, depende po yun sa larangan ng kanilang negosyo at uh, mas mapagyabong po yung kanilang kaalaman kung papaano nila ito mapapaglawig o mapapalago. Uh, isa rin po yung funding, nagbibigay din po kami ng uh, kaunting um, tulong na pinansyal o panimulang pondo o kapital na makakatulong sa paglago ng negosyo.
Mm-hmm. So, po pwede na rin po na hindi bago, kundi existing na pong negosyo.
Yes po, existing na negosyo yun pong uh, may registration na po, uh, rehistrado po sila sa S E C or D T I o iba pang lokal na otoridad na uh, nagpapatunay na existing na po yung kanilang negosyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, Siyempre po mahalaga na nag-ooperate o lumilikha po sila ng epekto sa Palawan, nakikipagtulungan sa mga komunidad o benepisyaryo sa Palawan, uh, pag-aari o pinamumunuan ng mga kababaihan.
Mm-hmm.
At uh, syempre, uh, nakapagsagawa na ng mga pagsusuri ng kanilang produkto kung meron man o kaya napatun- may napatunayan na yung kanilang serbisyo at uh, syempre po ay may patunay ng konsepto or yung proof of concept po na tinatawag.
Mm-hmm. So, uh, yung mga uh, women's organization, yung mga cooperative na binubuo ng mga babae na may mga negosyo na, pwede po silang uh, maging beneficiary nito. nito.
Opo, yes po. Yung mga kooperatiba po ay welcome din pong uh, sumali sa ating programa.
So, paano po mag-apply, no? Uh, doon po sa mga maaring qualified na negosyo, no, para po sa programang ito na Nature to Nurture ng Villgro Philippines.
Opo. So, opo. Sa ngayon po, tumatanggap na kami ng application sa online po.
Mm.
Makikita po ito sa aming website, villgro philippines dot org, at sa aming mga social media pages gaya ng Facebook at Instagram. So, isa-search lamang po nila yung Villgro Philippines. Uh, makikita naman po yata yan sa, uh, kung nakastream po <laughs> sila sa inyong Facebook, makikita po nila kung paano yung spelling ng Villgro Philippines, V I L L G R O Philippines.
Villgro is mm.
Okay, so mayroon din po kaming downloadable form na maaaring i-print at i-fill out na available din po sa aming website. So maaari po, kung yun po yung option na kanilang pipiliin, na uh, maaari po nila itong isumite sa aming email address, climate at villgro philippines dot org.
Mm.
So, Personal din po kaming bibisita sa Palawan sa mga susunod na araw. Um, most probably po around July fifteen to seventeen po. Pero sa ngayon po wala pa po itong mga final na detalye.
Mm-hmm.
Pero ipopost po namin yung final details sa aming Facebook page para po kung meron pong mga um, interesadong aplikante na maraming katanungan ay makakapanayam po nila kami ng uh, diretsahan po pagka kami ay bumisita dyan sa Palawan.
Ano po ang mga kailangang ihanda? Ano po yung mga requirements?
Okay, so ang requirements lang po nila ay dokumento po na nagpapatunay na sila ay isang rehistradong entidad at syempre po yung um, accomplished po na application form. At optional din naman po ay kung gusto po nilang mag-send po ng uh, two-minute video sa amin para po um, makwento po nila sa amin or mapag-usapan nila yung tungkol sa kanilang negosyo doon sa video po na yun.
Mm-hmm.
So, dalawa lang po, simple lang po. Isang dokumento na nagpapatunay na sila ay isang rehistradong uh, entidad at syempre po yung uh, accomplished uh, application form po na makikita sa aming mga website.
Mm-hmm.
Pwede pong online, pwede rin po yung downloadable.
Ano po ito? Ah, dapat po grupo o hindi po ba po pwede yung uh, uh, sole proprietorship na negosyo na babae po ang may-ari?
Pwede rin po. Pwede po ang sole proprietor, pwede po ang kooperatiba, uh, kahit po anong um, negosyo po.
Mm-hmm.
Sila naman po ay dadaan din sa propes, uh, pro, proseso po ng pag-evaluate. So, um, lahat po ay win-welcome po namin sa aplikasyon po.
Okay. Ah, sabi nyo, uh, mentoring, uh, training kung paano pa po mapapalago nila yung negosyo at kung uh, kinakailangan ng funding support.
Opo. Yes po. So, yung funding support po natin ay meron po talaga silang makukuha um, kapag sila po ay napili sa atin pong programa, uh, na makalahok sa ating programa. At uh, pati rin po yung mga mentoring at coaching po natin ay para din po sa mga mapipili nating uh, mga negosyo.
Uh, yung pong funding support, ano po yan? Ibibigay? Uh, hindi po yan babayaran?
Opo, ibibigay po ito. And ang atin pong funding ay up to two hundred thousand pesos po ito.
two hundred thousand pesos per uh, entity.
Apo.
Ah. At ito po, paano naman ninyo uh, um, imo-monitor na yung talagang suporta ninyo na, uh, na, na, na pondo, dagdag na kapital, eh talagang magagamit po ng ng ano ng beneficiary?
Ayun po. So, uh, habang po tumatakbo yung ating programa ay um, meron po kaming gagawain na uh, one hundred day plan kung saan po um, doon namin makikita kung ano yung mga plano nilang gawin, ano yung mga plano nilang i-improve sa kanilang negosyo.
Mm.
At syempre po, um, ito po ay isang eight-month program. No? Sa, sa loob po ng walong buwan po na yun, uh, imo-monitor po namin sila closely. So, meron po kaming uh, mga tao po sa aming team na magmo-monitor po ng uh, mga activities po nung ating mga napiling negosyo.
Mm. Para po mapaunlad. Eh, paano po pag uh, kabaliktaran, uh, nalugi yung negosyo, paano po yung may ano may may pananagutan po ba yung may, yung beneficiary?
Opo. Ay, wala naman po. Uh, Siyempre po, as much as possible, ang gusto po natin yung makatulong na uh, mapalago sila, no?
Mm.
So, kung kabaliktaran man po yung mangyayari, ay maaari pa rin naman po silang um, makipag-connect sa amin para malaman nila kung ano pa yung mga pwede nilang gawin, di ba po?
Mm.
Uh, so, hopefully po, doon po sa, eight, sa loob po ng walong buwan, since meron po silang makakatrabaho po na professional, uh, pwede po nilang ikonsulta.
Mm.
Kung sa loob po ng uh, walong buwan hindi po umeepekto yung mga solusyon na ginagawa po nila, ay pwede naman po nating um, baguhin at uh, mag-eksperimento pa kung ano po yung mas mag-work po sa kanila. So hopefully po, no, sa pagtatapos po ng programa ay lahat naman po sila ay lalago, uunlad at uh, syempre po ay mas matututo para po maging sustainable po ang kanilang negosyo.
Mm. Ito po ay uh, ginagawa na ninyo sa ibang lugar?
Yes po, uh, sa katunayan po marami na po kami ding natulungan ng mga enterprises, uh, mahigit sa uh, four hundred na po yung aming natulungan ng mga enterprises.
Mm-hmm.
Uh, meron po kaming mga ginawang programa uh, sa B A R M, sa Mindanao, at um, sa iba pang lugar sa Pilipinas, uh, Luzon.
Mm-hmm.
Um, so ngayon po, um, ina-explore naman po namin yung uh, masuportahan po nga yung Palawan.
Mm-hmm. Uh, ilan po ang target ninyo na maaring beneficiary dito po sa Palawan and uh, Puerto Princesa City?
Bale, ito po ay uh, medyo maliitang programa lang po. So, ang target po namin masuportahan dito ay tatlong enterprises po um, para po sa ating programa na Nature to Nurture.
At ano pong ano, uh, uh, wala pong kumbaga counterpart dito yun pong uh, mapipiling beneficiary. Uh, kung may two hundred thousand kayong maximum na pwedeng maitulong, uh, may counterpart po ba yon uh, na ilalabas yun pong uh, mapipili?
Wala po. Wala po silang kailangang ilabas na pera. Ang kailangan lang po namin yung kanila pong um, oras para po sa ating programa dahil nga po, syempre, mayroon din po tayong sa programa nga po na ito ay imo-monitor sila at syempre ay magkakaroon sila ng mga mentor nila, so magkakaroon sila ng mga um, kumbaga assignments po, di ba?
Mm. Mm.
So yun lang pong kanilang partisipasyon sa programa po, yung kanila pong oras, yung parang pinaka magiging puhunan po nila dito.
Mm.
Uh, wala po silang kailangang ilabas na um, pera para po sumali sa programa na ito.
Ah.
Not unless po kung ang kanilang um, uh, negosyo ay kumbaga hindi pa po rehistrado, may mga gagawin pang kaayusan para sa kanilang negosyo.
Mm.
Lahat po ng ilalabas nilang pera para po sa negosyo na po nila. Wala po silang babayaran sa Villgro at sa aming mga partners po.
Mm. Okay, yun nga po eh.
Bali, lahat po ng ito ay sagot ng Villgro Philippines po at uh, uh, gawa po ng suporta ng Sasakawa Peace Foundation.
Ayun. Okay. Kasi yun nga po, uh, kung mentoring at coaching, baka may uh, sisingilin uh, professional fee yung mga gagawa nun
Opo, wala naman po. Lahat po yun ay parte na po ng ating uh, programa.
from beneficiary.
So wala po silang babayaran na professional fees. Um, oras lang po nila at participation po.
Hmm. Walang registration fee, walang uh, uh, kundi kayo pa ang mamimigay, yung Villgro Philippines pa ang mamimigay ng two hundred thousand pesos na tulong pandagdag sa kapital.
Wala rin pong registration fee. So lahat po, opo, pag sila po ay napili na lumahok sa ating programa, makakakuha.
Uh, bakit po tatlo lang?
Pag natapos po nila yung ating programa, siyempre po kailangan po nilang tapusin.
<laughs>
At yung two hundred thousand po nila hindi po ibibigay ng isang bagsakan. Sa um, duration po ng ating programa na Nature to Nurture, um, ay ibibigay po yung mga subsidy or parts po nung, nung funding po na yun.
Okay. So, doon po sa mga interesado, uh, pupunta nga kayo dito or uh, po pwede na po makipag-ugnayan through your Facebook account, uh, Villgro Philippines, no?
Yes po.
V I Vic, uh, Victory.
Opo. So kung sila po ay interesado, opo, maaari po nila kaming um, i-message sa aming uh, Facebook account, Villgro Philippines, uh, o kaya mag-email sa amin, climate at villgro philippines dot org.
No? Mm-hmm. Pero bakit tatlo lang po ang inyong target na grupo o beneficiary?
Opo. So ito po kasi maliit lang po siyang programa. Usually po yung mga programa namin, yung standard size ng aming sinusuportahan ay nasa sampung enterprise. Pero ito po ay mas maliit lamang na programa.
Mm-hmm.
So mas maliit lang din po yung pondo nito. So yun lang po yung uh, masusuportahan po namin.
Okay. Sige po. At uh, siguro sa mga susunod, no, ay uh, makikipag-ugnayan po kami uli sa inyo, no, para po sa kabatiran ng ating uh, mga would-be beneficiaries mula po dito sa Palawan ng Puerto Princesa. Uh, pag sinabi namang tatlong beneficiary, eh, po pwedeng uh, uh, tatlong grupo yan.
Yes po.
So pagka sinabing tatlong grupo, hindi lang uh, ilan na tao yung makikinabang, kundi marami.
Opo. Opo, marami pa rin po. At saka po, uh, meron pa rin naman po kaming mga ibang programa. So kung sakaling sa ibang programa namin sila makakapasok kapag ka nagbukas kami ng panibagong programa, maaari din po silang mag-join. Lalo po kung mga nationwide yung aming programa. So at least po nakilala na nila kung sino ang Villgro Philippines at kung sila po ay interesado makakuha ng suporta, maaari po silang uh, mag-reach out sa aming Facebook page po.
Okay. Maraming salamat po, Ma'am Luis.
Maraming salamat din po, Sir Rouel.
Okay. Si Loiz Estudillo, Community Programs Manager mula po sa Villgro Philippines. Villgro po is a V as in victory, Uh, I L L G R O Philippines, no? Uh, maaari po ninyo silang uh, kontakin sa kanilang uh, Facebook account, no? At uh, baka magka-interest po kayo, no, na maging uh, beneficiary, uh, beneficiary nito pong kanilang uh, Nature to Nurture uh, program at uh, pagkakaloob po ito ng uh, uh, dagdag na uh, puhunan, no, sa inyo pong negosyong may kaugnayan po sa kalikasan. Ayan, negosyong uh, uh, may uh, kaugnayan po sa kalikasan na uh, majority po, halimbawa sa isang grupo ay mga kababaihan. So ito po ay nakadesign para po sa mga kababaihan. Okay? At uh, siguro sa ibang pagkakataon ay balikan po natin yun pong uh, magandang balita na ito para po sa kabatiran ng ating mga kababayan. Salamat po sa inyong pakikinig sa ating programa ngayong araw na ito ng Lunes, July eight, twenty twenty-four. Sa ngalan po ng ating mga nakasama sa bahaging teknikal, sina Marcos Castañas at Jun Losanes, ng Rouel Calalipio po. Magandang umaga.